Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Isa ka ba sa naka-experience na na-hack ang kanilang mga YouTube channel? Or tuluyan ang hindi na mabuksan ang kanilang mga YouTube account? Dahil sa nag-lock or nawala ang SIM card na gamit. Paano na ang ating gagawin? Pwede pa bang ma-recover? Paano ba ito maiwasan? May paraan ba para maging safe o ligtas ang ating mga YouTube account laban sa mga online scammer or hackers? Ngayon, ay ibabahagi ko po sa inyo ang limang paraan para maging secured o safe ang ating mga YouTube account. But before po tayo mag-start, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like and share sa lahat ng mga YouTubers para maging aware po tayong lahat at makaiwas sa mga nakaabang na mga hackers.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez.
How to secure our YouTube channel. Mga paraan para iwas hackers, alamin, the updated five easy steps on how to secure our account. Alam kong marami po sa ating mga YouTubers ang nakaranas na mahack ang kanilang mga social media accounts. At isa na nga dito ang ating YouTube account. Kaya kung interesado ka ay panoorin mo ang video na ito. Dahil makakatulong po ito sa inyong YouTube account na maging safe at secured. Meron po tayong five ways to secure our YouTube account. Ito ay ang mga sumusunod. Turn on two-step verification. Set your channel level permissions. Create a strong password. Be aware and report potential scams. And lastly, recovery phone number and email address. Iisa-isahin po natin ito. Una, ay ang turn on two-step verification. Dapat ay lagi po itong naka-turn on para malaman po agad natin if may nakaka-access sa ating mga account, dahil manghihingi po ito ng verification code galing sa inyong cellphone number once na ito ay bubuksan. Paano nga ba i-turn on? Open nyo lamang ang inyong Google email account na ginagamit sa inyong YouTube. I-click lang po ang inyong profile, then click ang Manage Your Google Account. Once na-click nyo na po ang security, hanapin lang ang How to Sign In, at i-click ang two-step verification. Click lang ang arrow for next step, click lang natin ang Get Started. Once na-click na natin, magpo-proceed na po ito sa login portion. Ipasok lang ang inyong password at click next. Pagkatapos, ay ilagay nyo na po ang inyong cellphone number at click next.
Manghihingi na po ito ng verification code galing sa inyong cellphone number. Ilagay lang sa code portion at click next. After nito ay i-click na natin ang turn on. And that's it. Naka-on na po ang inyong two-step verification. Ang next step naman ay ang set your channel level permission. Dito ay may option po tayo na mag-set ng level of permission sa ating channel. Kung sakaling ikaw ay nag-hire ng ibang editor or gusto mong may mag-manage ng iyong YouTube account, ay dito mo ise-set kung hanggang saan lang ang pwede niyang ma-access. Or pwede rin naman na hindi na lang. Una, i-open po natin ang ating YouTube channel. Then proceed po tayo sa YouTube Studio. Then sa main dashboard menu, i-click lang po ang settings na nakapwesto sa bandang baba. Once na open na po natin, makikita po natin ang menu, piliin lamang ang permission. Then piliin po natin ang Manage Permission. Lalabas na po dito ang lists kung sino lang ang pwedeng maka-access. If wala pa at balak nyong lagyan, ay i-click lang ang invite na nasa bandang taas. Once na-click nyo na ang invite, manghihingi siya ng email address ng gusto mong invite o mabigyan ng permission pa sa channel mo. Makikita nyo po sa inyong screen na may iba't ibang restrictions ang pwede natin pagpilian. Iisa-isahin mo natin ang mga ito. Pwede tayo magbigay ng permission at iset natin siya bilang isang manager. Ibig sabihin, pwede niya ma-access lahat ng tungkol sa channel mo, even ang pag-live streaming, pag-edit, pag-delete, pag-create at marami pang iba. Siya ang mamahala ng iyong channel habang ikaw ay busy. Ang editor naman ay makaka-access sa lahat. Pwede siyang mag-create, mag-edit, mag-live streaming subalit hindi siya pwedeng mag-manage at mag-delete ng videos. Ang editor limited naman ay kapareho lang din ng editor, subalit hindi niya makikita ang revenue. Ang viewer naman ay para lang din naman sa viewing, hindi siya pwedeng maka-access sa pag-create, pag-edit, pag-delete at pag-manage ng iyong account, more on viewing lamang. Pwede mo naman siyang i-set permission as a viewer limited lamang, ibig sabihin same lang din siya ng viewer, subalit hindi niya pwedeng makita ang iyong revenue status. At ang last permission to access ay ang subtitle editor. Ito ay para lamang sa subtitle purposes, hindi siya pwedeng maka-access sa ibang aspects ng iyong channel even sa viewing.
Ang next tips po natin o paraan para masecure ang ating YouTube ay ang pag-create ng strong password. Paano nga ba masasabing strong ang password na ilalagay mo? Ito po ang mga tips kung paano natin mapapatibay ang ating password at mahirapan ang hackers na malaman. Create at least more than eight characters long. Dapat ay habaan po natin ang password. Use combination of uppercase and lowercase letters, numbers and special characters, tulad ng dash, comma, period, at sign at iba pa. To make our password be strong, avoid using personal information and common words. At iwasan din po natin na gumamit ng same password sa iba't ibang social media accounts na pag-aari mo, dahil kapag nahack ang isang account mo, ay madali nang mahack pa ang iba mo pang account. Ang mga personal info ay ang mga information na patungkol sa iyong pagkatao, tulad ng pangalan, birthday, address, at iba pa. Ang mga common words naman ay ang mga salitang madaling matandaan tulad ng password, at ang mga pattern words, ito naman ay ang mga salitang magkakasunod, tulad ng A B C D, one two three four and so forth. Iwasan po natin na gamitin ang mga ito if you want to secure your YouTube account. Sa pag-create ng password, i-click lang po natin ang security sa ating Google account. Then click password, i-type nyo lang ang password na nais nyo. Make sure na aware po tayo kung paano maglagay ng strong password, and it's much better if we could change our password more often para dagdag din sa seguridad. Once okay na, click change password. Ang next way po natin ay ang be aware and report potential scams. Ito po ang ilan sa mga tips kung paano natin ma-determine ang mga scammers kung tayo po ay makakatanggap ng tawag o email, maliban sa official website ng YouTube at google dot com, ay huwag po natin itong sasagutin, re-replyan, i-open ang mga attachments kung sakaling nagpadala sila, at lalong-lalo na na huwag natin i-click ang mga link na ibibigay nila, dahil baka sa isang iglap ay makuha lahat hindi lang ang iyong information, kundi pati na rin ang iyong bank savings o earnings na nakalink sa iyong account. Tanging sa YouTube at Google website lamang po ang official email na matatanggap nyo, unless may inaasahan talaga tayo na transactions sa ibang sites. Another tips po, ay huwag po natin ipopost o ilalagay sa ating social media accounts ang ating mga personal o valid I Ds, pagpo-post ng mga financial income, which it can provoke the scammer to targeting your account, pati na rin ang iyong mga credit cards. Delikado po ang mga yan kapag nahack po yan. Another tips din po, ay never share your sign-in info to anyone. Huwag po tayong magtitiwala kahit kanino. Make sure na ikaw lang ang nakakaalam ng password mo. And remove sites and apps you don't need.
At ang last way na pwede nating gawin to make our account be safe always, ay ang paglalagay ng recovery email at telephone numbers. Ito ay pwede kahit hindi sa atin, basta alam mo na mapagkakatiwalaan mo at magagamit mo siya in case your account has been hacked. Madali natin siyang marerecover at mapoprotektahan. This can be used to block someone who's trying to open your account. Gives alert you if there is suspicious act on your account, and can be used to recover your account when hacked. Sa paglalagay ng recovery phone number at email, punta lang po tayo sa security and click recovery email and recovery phone number, then sundan lang ang mga steps. Once okay na, manghihingi po ito ng verification code sa number na nilagay ninyo at sa email din. Need lang natin ilagay ang code, and that's it. Every time na mag-open ka ng account or may gustong mag-open ng iyong account, ay mag-ask po ito ng verification code to open, kaya manonotify po tayo agad if ever hindi tayo ang nag-open. That's it, hoping makatulong po ito sa lahat ng ating mga YouTubers para mapanatiling safe at secured ang kanilang mga YouTube account. Wala pong mawawala sa atin kung susubukan po natin ang mga nabanggit na security features. Makakasigurado pa tayo na hindi ito maagaw sa atin ng mga hackers. Disclaimer lamang po, I am not a professional YouTuber. I am just a small YouTuber na nais ibahagi po sa inyo ang mga tips kung paano po natin mapapanatili na safe ang ating YouTube account. Ito ay based na rin sa YouTube Help Support Information on how to secure our account. Pwede nyo po itong basahin ang lahat ng policy ni YouTube para makasiguro po tayo kung sakaling magkaproblema po kayo sa inyong account. Please ask the help support of YouTube Partners Program. Maraming salamat po.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.